Hello guys, ito. Gagawa tayo ng kwintas. Nakabatak na ako ng wire. Hmm. Matagal-tagal na proseso po ito. Gawa po tayo ng kwintas. White gold. Salamat po. Hello guys, ito gagawa tayo ng ano, kwintas. Nakabatak na ako ng wire. Ayan. Ayan guys, oh. Kakaligid muna natin sa, sa ano to. Sa kaligiran para ayan, matagal-tagal na proseso po ito. Ayan, nakaligid na natin siya. Pag-iwalay na lang po natin yan. Ayan, maraming piyesa po yan. Ayan po siya. Pag-iwalay po natin siya. Ayan. Ayan po. Ayan, daming piyesa guys. Ayan. Pagputol-putol ko na. Ayan. Para sa kwintas. Ayan guys, ito, hinangan pa natin isa-isa to. Kailangan yung pagsasam-, pag-abuti ko muna yung mga sugpungan. Ang paggawa po kasi nito, eh, may, may kanya-kanya po ng diskarte ng paggawa. Eh, ito lang po ang natutunan kong klase ng paggawa ng kwintas. Yan, eh, sobrang liit po niyan. Eh, ganyan po ginagawa kong diskarte. Iniisa-isa ko po yan, kaya matagal po yan. Yan. Yan po. Kaya pinag-aabot ko muna yung pinakasumpungan niya. Yan. Kasi pagkakaano niyan, magkakaiwalay pa. Kaya hihinangan ko pa isa-isa po yan. Ito po, kailangan na po natin yung mga argolya. Mga ginawa natin ano. Yan, sobrang liliit po niyan. Kailangan na po talaga rito, matyaga. Ayan po. Maliliit.
Kailangan po natin yung mga maliliit na argolya. Ay, masyadong pinong-pino. Kailangan lang po talaga matiyaga rito. Isa-isa ko pang hinangan lahat yan. Ayan po. Yan, tabog muna sa solusyon. Ayan. Ayan, binabad po muna natin siya sa solusyon. Ayan. Kasi di po natin hininang lahat para meron mo tayo pangkapit sa magkabilang ano. Kakapit po natin isa-isa. Ayan po. Kakapit po natin isa-isa. Tagal. Ayan, ganyan po siya. Ayan, liit eh. Baka dito pa ngayon, kinakapit ko lang po isa-isang ganyan. Ayan. Okay guys, oh, ito. Mahaba na siya. Hmm. Tiyagaan lang to guys. Hmm. May talagang gumawa ng ganitong kwintas. Masyado maliliit. Ayan po, pinagdudugtong ko lang pong ganyan yan. Isa-isa. Hmm. Ayan, ganyan lang po yung ginagawa ko dyan. Oh. Pinagdudugtong-dugtong ko lang po yan.